Assalamualaikum mga kaalam. So ngayong araw nga mga kaalam ay dinala na naman tayo ni Ustad Habib Abidin na Grand Imam ng Masjid Muhammad sa Parañaque City sa isang restaurant na mga insan natin dito sa Parañaque City.
So ngayon ay naimbitahan na naman tayo ni Ustad Habib dahil nandito tayo ngayon sa Parañaque na kanyang teritoryo. So nag-invite na naman siya sa atin, kasama natin si Ustad Abdul Fatah Abdul Manan.
Wow.
At yung kapatid natin ay isang balik Islam na doon sumakay si Ustad. So alhamdulillah, mayroon na naman tayong bagong restaurant na pinasyalan. Andun yung pinakapwesto nila, Al Jabriz Halal Restaurant.
So tara na at pasukin na nga natin yan mga insan, este mga kaalam. So eto na nga ang loob ng kanilang restaurant. Merong napakaraming upuan at merong maraming tables at syempre hindi mawawala ang aircon na kung saan ito ang nagpapalamig sa kanilang restaurant. At makikita din natin sa kanilang mga dingding ang mga paintings na kung saan parang batay ito sa Pakistani design. At may makikita din tayong napakalaking monitor na kung saan pinapakita kung paano ang preparation ng kanilang mga pagkain dito sa kanilang restaurant. Nandito naman ang listahan ng mga menu ng kanilang pagkain dito sa loob ng kanilang restaurant. Meron silang chicken, may beef, may mutton, may vegetable, may bread, may grilled barbecue, sharing and family pack, family meal, beverages. Nandito naman ang kanilang mga special orders. I-post nyo na lang po para makita nyo ng kabuuan para hindi masyadong humaba ang ating video. So itong menu nila ay nakalagay nga lang pala ito sa ibabaw ng lamesa. So kaya kapag nakaupo na kayo dito, kapag nakapasok na kayo dito, ay mamimili na lang kayo ng inyong orderin dahil nandyan na sa ibabaw ng lamesa. So habang inaantay pa natin ang ating orders ay tara at samahan niyo akong kausapin natin ang may-ari ng restaurant na ito.
So, alhamdulillah, kasama natin yung may-ari nitong Al Jabriz. Jabriz?
Yes, Al Jabriz Halal.
Al Jabriz Halal Restaurant. So andito siya sa tabi natin. So tatanungin natin siya sa opening time ng kanyang restaurant at closing time ng kanyang restaurant at kung saan ito matatagpuan. Greet our viewers first.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We are located here Parañaque Sucat near Pats College, and our opening time is morning 10 a.m. till 9 p.m. And soon we are opening our one more branch. So we have a more varieties of the coffee and fresh fruits, fresh juice also. Yeah, so you should come to us and enjoy your meal here.
So what's the most ordered?
Our best seller is here barbecue, kebab, shawarma, biryani, and masala also. Our traditional style is beef nihari also. You should try.
So tigilan na nga natin ang pag-interview dito kasi dumudugo na yung ilong ko kung nakikita nyo lang.
Baka maubusan pa tayo ng English words, so mahirap na. At ang pinakadahilan talaga ay nakikita ko na nga to na sinaserve na yung mga pagkain namin. At the same time, gutom na gutom na rin ako sa mga oras na yan at galing pa kami ng bilangguan dahil doon kami nagkhutba. So sa mga hindi po nakakaalam, ang tawag sa pagkain na ito ay kebab, hindi e-abab. Haram yun. <laughs> At syempre ang ating beef biryani. So hindi nga pala nakikita ng aktwal yung kanyang karne, pero kapag hinalukay mo siya ay makikita mo ang kanyang mga karne. So tara na po mga kaalam at kumain na po tayo.
Ne. Wow!
So ang masasabi ko nga sa biryani nila dito ay talagang malasa talaga yung biryani nila dito at hindi siya katulad ng ibang biryani na plain lang. At yung beef naman na
Lang.
Wow.
nilagay nila dito sa biryani rice natin ay talagang tender at napaka-juicy at hindi siya tuyo na karne. At yung kebab din naman nila dito ay masarap din, tender at juicy pa rin.
Ne. Wow!
At kung ayaw niyo pa rin maniwala sa mga sinasabi ko ay tingnan niyo na lamang itong mga plato namin na simot na simot talaga ang mga plato ng bawat isa sa amin.
Wow.
At kung ayaw niyo pa rin talagang maniwala ay pwede kayo mag-order through online para matikman nyo rin kung totoo nga ba o hindi ang mga pinagsasabi natin. Ayan o, sunod-sunod yung pagpasok ng Grab dito. Mag-PM lamang kayo sa kanilang official page na Aljabriz Halal Restaurant.
Wow!
At syempre pagkatapos natin kumain ay mawawala ba naman yung panghimagas natin. So ang iniinom ko nga pala, pagpasensyahan nyo na ako dito dahil natapon sa bunganga ko, hindi ko alam kung bakit biglang lumabas. So ayan pala, yung tawag dyan ay lassi. So ang lassi mga kaalam ay isa ito sa pinakapopular at traditional na inumin ng ating mga insan, especially sa India. So ito nga pala ay yogurt-based drink na mayroong smoothie consistency.
Yeah.
So ang lasa naman nito mga kaalam ay maasim-asim at matamis at malamig. Hindi ko alam kung kasama ba sa panlasa ang yung malamig. <laughs> So yun na lang mga kaalam. So bisita na lang kayo dito kapag may time kayo. Pero kung wala naman, pwede kayo mag-order through online para matikman ang kanilang masasarap na luto.